Para po sa ikatlong serye ng ating mga pagtuturo, magpapasimula tayo ng mga aralin at ito po ay meron pong anim na lessons at ito ay nagpapatungkol sa mga pagsubok at pagtitiis, paglakad sa apoy ng may pananampalataya. Para sa unang aralin, ang ating pong pag-uusapan ay patungkol sa layunin ng mga pagsubok. At ang ating pong uh, susing talata o ang ating key verse, ito ay masusumpungan sa James chapter one, verse two to four. Sinasabi po dito, ituring ninyong kagalakang lubos, mga kapatid, kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Sapagkat alam ninyo na sa pagsubok sa inyong pananampalataya ay nabubuo ang pagtitiyaga. Hayaang ganap ang pagtitiyaga upang kayo'y maging ganap at buo at walang kakulangan. Ngayon ay uh, sisimulan natin ang bagong serye na pinamagatang uh, mga pagsubok at pagtitiis, paglakad sa apoy na may pananampalataya. Ang buhay ay uh, puno ng hamon. Ang ilan ay inaasahan, ngunit marami ang biglaan. Ngunit bilang mga tagasunod ni Kristo, hindi na natin kailangang manghula pa kung bakit dumarating ang mga pagsubok. Malinaw at makapangyarihan ang sinasabi ng salita ng Diyos tungkol sa layunin ng mga ito. Si Santiago, kapatid sa ina ni Jesus o si James, ay uh, nagsimula ng kanyang sulat sa isang nakagugulat na panawagan. Anong sabi niya? Sabi niya, ituring ninyo kagalakang lubos kapag kayo'y dumaranas ng mga pagsubok. Bakit kagalakan? Bakit hindi takot o pagdadalamhati? Sapagkat kapag tiningnan natin ang mga pagsubok sa mata ng pananampalataya, hindi ito basta-bastang pangyayaring walang saysay. Ito ay uh, mga kasangkapan sa kamay ng Diyos upang tayo ay hubugin, patatagin, at palaguin.
Ang pagsubok ay nagbubunga ng pagtitiyaga. Sabi ni Santiago, sabi niya, ituring ninyong kagalakang lubos kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Bakit? Sapagkat ang pagsubok sa pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiyaga. Tulad ng isang kalamnan o katulad lang ng isang muscle, ang pananampalataya ay lumalakas kapag ito'y nasusubok o nagagamit. Kung walang pagsalungat o resistance, ang muscles natin ay nananatiling mahina at hindi buo. Ganon din ang pananampalataya. So, kapag walang pagsalungat o resistance, magiging mahina tayo sa ating paglilingkod sa Diyos. Ang mga pagsubok ay hindi parusa. Ito'y espiritual na ehersisyo para sa ating paglago. Sinabi rin ni Pablo sa Roma five thirty-four, sinabi doon ni Pablo, nagagalak din tayo sa ating mga paghihirap sapagkat alam natin na ito'y nagbubunga ng pagtitiyaga. Ang pagtitiyaga naman ay nagbubunga ng katatagan. At ang katatagan ay umaakay sa pag-asa. Kapag tayo'y dumaranas sa o dumadaan sa pagsubok, hindi tayo winawasak, kundi itinatayo. Pinapahintulutan ng Diyos ang mga pagsubok hindi upang tayo'y maging mapait, hindi upang tayo maging bitter, kundi upang tayo'y maging mas mabuti. Pinauunlad niya sa atin ang uri ng pagtitiyaga na hindi sumusuko. Isang pananampalatayang matibay kahit sa kahirapan. Ang pagtitiyaga ay nagdudulot ng kagalakan o maturity. Sabi sa talatang kwatro, hayaang ganap ang pagtitiyaga upang kayo'y maging ganap at buo at walang kakulangan. So, ang paglago pala ay nangangailangan ng panahon. Hindi tayo agad nagiging spiritual na mature sa ating paglilingkod. Ito'y isang proseso. So, pinaalala ng uh, Hebrew chapter twelve Sinabi doon, walang disiplina ang kasiya-siya habang isinasagawa, kundi masakit, mahirap tanggapin daw. Ngunit pagkatapos niyon ay nagbubunga ito ng katwiran at kapayapaan sa mga tinuruan nito. So, ang layunin ng Diyos ay uh, lumago tayo bilang mga ganap na alagad. Matatag sa pananampalataya, mayaman sa karakter, at buo tayo kay Kristo. Ang mga pagsubok ay nagpapadalisay sa atin, inilalantad ang nasa loob ng ating puso at hinuhubog tayo ayon sa kanyang kalooban. Hindi lamang kaginhawaan ang nais ng Diyos. Ang kanyang layunin ay ang ating kabanalan. Layunin ng Diyos ay paglago, hindi parusa. Minsan kapag tayo dumaranas ng paghihirap, isang malaking question mark na itatanong natin, pinaparusahan ba ako ng Diyos? Ngunit, pinatotohanan ng salita ng Diyos. Ang layunin ng Diyos ay hindi ang manakit, kundi ang magpagaling. Hindi upang parusahan, kundi upang tayo'y paunlarin. Jeremiah twenty-nine eleven, sabi dito, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong hindi kayo kapahamakan, kundi bigyan ng pag-asa at magandang kinabukasan. So ang mga pagsubok ay mga kasangkapan, hindi mga sandata. Hebrew twelve six, sabi doon, ang dinidisiplina ng Panginoon ay ang mga minamahal niya. So ang disiplina ay hindi pagtatakwil. Ito ay patunay na pagiging anak ng Diyos. Ang mahihirap na panahon, hindi upang durugin tayo, kundi upang hubugin. Turuan, palakihin tayo ayon sa kanyang wangis. Halimbawa na lang sa lumang tipan, si Joseph, Genesis thirty-seven to chapter fifty. Tingnan natin si Jose, isang makapangyarihang halimbawa ng taong nagtiis sa mga pagsubok na may pananampalataya. Una ay pinagkanulo ng kanyang mga kapatid, ibinenta bilang alipin. Pangatlo, inakusahan siya ng rape, ng kasinungalingan at siya'y nabilanggo. At yung mga taong natulungan niya sa loob ng bilangguan, nakalimutan na lang siya at iniwan. Ngunit sa bawat yugto ng kanyang paghihirap, nanatiling tapat si Jose. At sa huli, ginamit ng Diyos ang kanyang mga pagsubok upang tuparin ang banal na layunin.
Sinabi mismo ni Jose sa Genesis fifty twenty, ang balak ninyo'y masama laban sa akin, ngunit ito'y ginamit ng Diyos para sa kabutihan upang maisakatuparan ang nangyayari ngayon, ang kaligtasan ng maraming buhay. Tinuturuan tayo ng buhay ni Jose na ang mga pagsubok ay madalas na hakbang tungo sa ating tadhana. Ang tila kabiguan ay maaaring paghahanda ng Diyos para sa mas dakilang bagay. Bilang pangwakas, mga kapatid, ang pagsubok, mga pagsubok, ay hindi tanda ng kawalan ng Diyos. Ito ay ebidensya ng kanyang pagkilos sa ating buhay. Mas higit ang interes ng Diyos sa ating walang hanggang paglago kaysa sa pansamantalang kaginhawaan. Nakikita niya ang simula, nakikita niya ang wakas, at anumang kanyang pinahihintulatan na dadating sa buhay natin, ginagamit niya para sa ating ikabubuti. Kaya, yakapin natin ang katotohanan na Santiago one dose. Mapalad ang taong nananatiling tapat sa kabila ng pagsubok, sapagkat pagkatapos niyang mapagtagumpayan ito, tatanggap siya ng putong ng buhay o crown of life na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Huwag mong sayangin ang iyong pagsubok. Hayaan mong ito'y magpatatag sa iyo. Hubugin ka nito. At sa lahat ng ito, tandaan mo, hindi pa tapos ang Diyos sa iyo. Tanungin mo ang iyong sarili, anong pagsubok ang aking kinakaharap ngayon? Sakit, pagkawala, pagtanggi, hindi tiyak na bukas. Paano ginagamit ng Diyos ang sitwasyong ito upang ako'y palaguin? Anong uri ng pagtsatsaga ang kanyang binubuo sa akin? Piliin ang kagalakan. Magtiwala sa proseso. Manatiling tapat. Huwag takasan ang pagsubok. Lumapit sa Diyos sa gitna nito. Salamat po.